Hello! Ah, sabi to ni Baby M. Para sa ating mga magsasaka, hindi namin matutumbasan ang inyong naging sakripisyo sa bawat programa ng aming ginagawa para sa inyo. Naway madama ninyo ang aming pagsuporta at pagpapahalaga. Buong puso po ang pasasalamat namin sa inyo at hindi po titigil ang administrasyong ito sa pagpapatupad ng mga programa na mapapabuti ng inyong mga kinabukasan. Ah, sa totoo lang, no, ito magsasaka, no, kasi di ba may lumalabas tayo mga twenty pesos ngayon na ano. Ang tanong, magkano nila nakukuha yun sa magsasaka? Ganito yan. Meron akong kaibigan na uh, nakakaani din siya, pero pansarili lang nila. Uh, minsan binibenta din nila, pero kung ibenta man nila, alam nyo ba ang palay, nabibili lang yan ng fourteen pesos. Siyempre, may bibili niya mga yan, yung mga talagang ang negosyo ay mga bigas. Ah, aanuhin pa yan eh. Gagawin pang parang bigas talaga yan eh, kasi palay pa lang makukuha eh. Maraming proseso para maging bigas yun. Marami ka pang pwedeng gawin. Ang siste doon, sa fourteen pesos, pwedeng-pwede niya talagang makuha yun. Kaya lang, kawawa yung magsasaka. Kung kukunin niya, palay na. Diba? Ano-ano yung mga programa? Yung mahilig magsalita na may mga ginagawa, pero wala kang nakikita. Asan yung mga ginagawa? Kasi ano kay, uh, pinakamataas na leader ka ng bansa, dapat nilalatag mo kung ano yung mga ginagawa mo sa ano. Hindi mo kailangang itago yun. Ano yung hahanapin pa namin kung ano ba yung ginawa mo? Kasi sinabi mo lang. Hindi dapat ganun. Ilatag mo, ipalatag mo dun sa ano mo, tagapagsalita mo, hindi yung kung sino-sino yung pinapatulan na ano, na mga issue. Kagaya niyan, sinabi mo, yung programa, anong programa ba yan? Sa bagay, programa siguro sa magsasaka, sila lang nakakaalam. O para hindi ka ano, para hindi ka nila kung ano-anong batikos ginagawa nila sa'yo. Ipakita mo kasi, wag puro salita. Tapos sasabihin mo, pinagre-resign ka, ayaw mo mag-resign kasi hindi mo tinatakbuhan ng problema. Ba't ano bang problema? <laughs> Ano bang ginagawa mo sa problema? O baka ikaw yung problema? Ano ba talaga? <laughs> Kasi sabi ng karamihan, ikaw yung problema kaya pinagre-resign ka, tapos sasabihin mo, hindi mo tinatakbuhan kasi, ano, di ba? Ikaw kasi yung problema. Ganun yan. Ngayon, kawawa lang yung magsasaka natin kung sa kanila nga kinukuha yung binibentang bigas. At palay nila kukunin, sila na magpoproseso nun. Kawawa talaga. At kung ano man ang programa ng, ano, ng niya sa ano, sana sabihin niya. Para hindi tayo nanghuhula. Tayo ba si Rudy? <laughs> Kaya may minsan may mga kwento na ano eh, na yung magsasaka ka, tatay mo, nanay mo. Yung anak ayaw nang maging magsasaka din eh.
Kumukuha na lang ng ibang propesyon. Kasi nga, hindi na maganda ang trato kasi sa kanila. Hindi na maganda ang kitaan sa kanila. Yun yung ibig kong sabihin. Oh. Now you know. Alam mo ba? <laughs>